Good morning mga kamister. Update tayo dito mga kamister. Ito na lang yung pinakaano namin, dulo. Hanggang dito na lang yung buhos namin. Ayan. Nilimas lang namin yung tubig dahil ang lakas ng ulan kahapon. Ito na lang. Isang porma na lang. Ayan, tapos pipisonin. Ayan, correction ulit para sigurado tayo sa ano, sa kapal. Eh, buhusan natin mamaya. Pag sakaling hindi umulan, eh, makakabuhos tayo. Ang ganda naman ng panahon ngayon. Mainit siya. Kahapon lang talaga sobrang lakas ng ulan, biglaan pa. Na ligo tayo ng wala sa <laughs> oras. Ayan, so ayan yung bubuhusan mamayang gabi. At ito na lang yung gagawin namin. Andyan na rin yung pison sa ano, sa likod ng bako. Kaya mamaya ibaba na rin dito para mapison na to. Ito mga kamister yung ano, yung mag-ayos ng linya nila, M M D A.
Two hours later.
Yo, what's up mga kamister ko? <laughs> Ayan, magandang hapon sa inyo lahat. At mayroon tayo ngayong bisita. So papacheck lang natin to sa bus natin yung ano, yung ating bubuhusan. So naka-ready na ito mga kamister bukas. So akala namin eh makabuhos kami ng Martes. Tapos ngayong Miyerkules. So bukas pala, Huwebes. <laughs> So ayan yung update natin mga kamister ko. Ah, wala tayong mahabang vlog dito sa site po natin. So mga short video lang muna tayo mga kamister ko. Abangan na lang natin bukas yung pagbubuhos namin dito. Alright.